Good evening, guys. Ito yung ulam natin for today. Ayan. Kain tayo. Paparami na naman ang kanin natin ito. Yan, kain. Good afternoon, guys. Ito yung mukbang tayo today. Meron tayong hipon, salad. Meron tayong miswa na may sardines. May daing, tuyo, tinapa, munggo. Ayan, kain tayo. At meron pa tayong pansit. Ayan, let's eat. Yan, paparice pa more na naman tayo nito. Hala, bira. Kain na.
You pop up like toast? Good job! You did it! Say, "I did it! I did it!" So she can ride it? Yeah? Yeah. Put her on, put her on, put her on. Thank you for
Hello guys, good afternoon. Ito naman ang ulam natin for today. Ayan, bangus na may kalabasa at spinach. Tapos yung partner natin ay tortang talong. Ayan, kain tayo. Hello guys, good afternoon. Ayan, ito pala yung lunch natin for today. Ayan, meron tayong red rice. May pineapple. Tapos meron tayong sotanghon with canton. May sardinas. Ayan, kain tayo. Good afternoon guys. Ito na yung ulam natin for today. Ayan. Meron tayong sauce. Ito naman ay sotanghon na may pansit canton. Tapos may egg. Tapos nilagyan ko siya ng sardinas. At meron tayong lumpiang Shanghai. Beef lumpiang Shanghai. At yung hindi mawawala nating kanin. Ayan, kainan na. Hello guys, good afternoon. So ito pala yung ulam natin ngayon. Araw ay, ayan, meron tayong mangga na may bagoong, giniling na beef, tapos may vegetable, tapos yung hindi mawawala ang kanin. Ayan. So kainan na. Ayan ang ating bagoong.